All. So, Happy New Year to everybody. Ngayon nakita ko ah, yung mga... Wait lang, may nakita ako.
Oo, kanina pa eh.
Nakakita ko ng artista! Hello! <laughs> Morning! Ayan, may lakad tayo for today's video, guys. It's still madilim here in the Pilapil. Ayan, nakikita nyo guys, ganito kadilim. Ayan, buti may ilaw tayo dyan. Time check is four forty-one. Ayan na.
So yan nga, hello beautiful peeps of the world. Kamusta kayo dyan? Is welcome to another video. Ayan. So for today guys, tayo po ay may ganap. Ayan, so madaling araw pa lang tayo ay lumarga na. Ayan, kahit antok na antok tayo guys, gumising talaga tayo for this day kasi may ganap tayo ngayong araw. So ayan nga guys, kasama ko nga po pala dito yung aking isang co-teacher, shout out Sir Ian and si Ma'am Rose, shout out. Yan po, natutulog po silang dalawa guys. Hindi po ako natulog sa biyahe na yan, binantayan ko sila. <laughs> Charis, hindi po talaga ako guys nakakatulog kasi sa biyahe, lalo na kapag ayan gabi. So binabantayan ko talaga yung daan kasi isa yan sa mga natutunan ko talaga na hindi matulog. So ayan, nakarating na nga kami guys dito sa aming pupuntahan at alam ko na alam nyo yung lugar na yan mga ka-teacher. At nakarating na nga po kami guys, maaga kami nakarating dyan, mga six thirty nandyan na kami guys kasi seven o'clock yung ganap sa buhay namin, o diba? Ang perfect ng outfit ng mga madam and sir. So pagkarating namin dyan guys, nag-time in muna kami and of course, girl thing, C R C R tayo at may nakita ko sa C R guys.
So, Happy New Year to everybody. Ngayon nakita ko ang mga long lost, mga mamishies. Hey! From W C Z, shout out. Hello Ma'am R.
Good morning, Ma'am.
For the promoted ng ano to, uh, S D S. S D S ng ano.
What a small world.
S D S ng senior high ng W C Z. Ma'am Arlene and the beautiful Ma'am Lorna.
Ah, thank you. Si Ma'am Juan, kapalit ni Ma'am Hazel.
Good morning. Sa C R talaga nagkita-kita.
True.
Sa C R talaga. Nakakita ko ng artista! Hello! Sir Rupert, Happy New Year! Hello, Sir Bri! Happy New Year, Sir Bri! Congratulations! Ayan, for the reunion. Talaga, kape talaga, life, kape is life forever.
True.
Ang kami mga Sir Rupert, congratulations!
Ang mga tao. Thank you, ma'am.
Nakita ko yung pangalan niyo sa Pero lala, thank you, sir.
Congrats din.
Ala ko, Sir Bri.
Yes, ma'am.
Waiting is worth it.
Yeah.
Yeah, di ba?
Sulit na sulit.
Congratulations. Correct, labo. Two years. Pandemic yan, ah.
Yan, ma'am. Nag-volunteer.
Talaga.
Ala, kadwak idi mapan nagiwarwaras ti ko.
True lali.
Module, gigabon.
Grade eight.
Ma'am Evelyn, mimis na kajay.
For team grade eight. Ala, miss ko rin kayo dun, sir.
Nag- Daming
Shout out Sir Mario. Ayan na pala ang pamangkin ni Sir Mario, guys. Siyempre kay ma'am. Shout out, ma'am. Major mo, ma'am. Junior ka din, ma'am. W C S A T. Ganda ng mga damit, kakain. <laughs> Naka ano yung mga yun, pero <laughs> for the go, for the food.
So, ayan nga guys, ang saya-saya natin kasi nakita natin yung mga first DepEd family natin from W C S A T ng Lasam. Ayan, shout out sa lahat ng mga mamshis ko and mga ma'am and sir ng W C S A T. Miss you all guys. So ayan guys, bumalik na nga kami after namin kumain, mag-almusal. Bumalik na kami dito sa venue kung saan magaganap ngayon ang pagbibigay ng isang milyong halaga ng certificates.
Nakaupo na guys ang iba. Waiting for
<laughs> Yes guys, ayan at hinanap nga namin ang aming number, ang aming upuan, so ang aming lucky number.
Tatolay. Ay, one by one ba?
So habang naghihintay kami guys, syempre picture-picture muna.
King. Over.
At iyan nga ay medyo tumagal ng kaunti ang paghihintay natin kasi may mga importanteng ginawa ang ating mga top management.
Parang ano, White House.
Kaya naman dyan muna tayo sa labas at magpahangin.
Course, to those who are promoted that you are newly promoted in S D O Cagayan.
So yan na nga guys ang pinaghihintay namin, kaya mananahimik na muna ako. So yan nga guys, winelcome po ko namin na ang napakagaling at napakagandang A S D S namin, si Ma'am Wilma Bumagat. At talaga namang bonggang-bongga. At pagkatapos po niyan guys ay syempre ang ating S D S Reynante Caliran Sir ang nanguna sa aming panunumpa. Yes naman, nagpa-promise ako na siya lang ang iibigin ko at wala nang iba. <laughs> Charis lang po sir, hindi po talaga yun yung laman ng panunumpa. <laughs> Joke lang. Walang iba, siya lang, I promise. So yan nga guys, tuwang-tuwa po kaming lahat habang nag-oath taking kasi naman talaga si Sir Caligiran ay napaka-happy naman talaga na S D S. Ayan at nagpalakpakan na nga ang lahat. At huwag kayo ha, kinantahan pa kami ng ating S D S. Talaga namang napaka-espesyal ng araw na to para sa lahat. At pagkatapos nga yan guys, ayan na, syempre ang pinakahihintay, ang awarding of one million certificate sa lahat. So we are all receiving the certificates guys. Ito yung proof ng hardship, work, of course, dedication, paghihintay, and everything. Kaya naman, di ba nakakatuwa lang guys na marami kang kasama na happy kasi successful, merong magandang nangyayari sa buhay and then you are celebrating with them. So, ang saya-saya lang. So, yan na nga guys, it's my turn. Abay pabebe pa ang lola nyo. Mm-hmm. Ayan, hinanap ko yung pangalan ko guys. Akala ko wala kasi nauna, nauna ako dun sa isa pero nauna siya. Kaya kinabahan tayo, diyan. Pero nahanap din natin yung ating papel. Thank you Lord naman. Talaga namang nandun talaga tayo.
Hello, sir, ma'am.
So, ayan. So, after nyan guys nga, ayan, picture-picture taking na.
Nakahawak na ng mga appointment yan.
Syempre, hindi mawawala yan sa mga ganap.
It's real, it's real, it's real. Yes. Ay, di ba?
Given already? Yeah, yeah, yeah. For the picture. Tapos na po ang program. Yes, we are done. And we're still here taking picture pictures. Ayan, Ading Lenny again. Congratulations. My Ading Lenny. Congratulations to everybody. Congrats! Ayan, Sir Rupert. See you around, Sir Rupert. Nagtawag pa siya, jealous am.
True.
I miss the tinup. Guys, ayan. Waiting for the kasama. Ay, si Sir Daniel, andoon. Wait lang, may nakita ako.
Oo, kanina pa eh. Sinasabi ko.
<laughs>
Hindi pinagamit. Uh, nagal.
Talaga? Ano, Montero? Fortuner? Oy, talaga, oh, galing ah.
How are you? Happy New Year!
Oy, galing.
Happy New Year!
Happy New Year to
I saw you. I thought you're already retired.
Yeah, yeah, yeah.
And you are, why you're here?
Year twenty-one.
And why are you here?
Eh, kinatwak ni Edward ta, anda birukan ta siya retirement.
<laughs>
O, kumusta ka doon?
Eto, beauty pa rin.
Oh, eh, ba?
<laughs> Hello, Sir Galito.
You know why?
Why?
Pero hometown.
Yes, of course. Walang stress. Hello, sir. Hello. Say hello to my vlog. Say hello to my vlog. Say hello.
Hello, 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 hello.
In the house, yo. Oh. I-post na nada. <laughs> Yuray mo lang taging nga na ano. Mga fifty. Bye.
Two years from now.
Bye, guys.
Two years from now. Okay, bye-bye, my
Bye-bye. God bless.
Ang pangalan sa akin ito, Miss Mai Rodriguez ng C N N.
Ingat-ingat kayo. <laughs> Eh, na naman tayo.
Kono C N N.
Bye. Dito na kami ngayon sa mall. Kami ay magze-celebrate. Ayan. Anya ti makuna mading Cesar Ian.
Sobrang saya ko ngayon.
Sobrang saya and
Mm-mm. And happy. <laughs> English.
<laughs> Tinagalog in English. So talagang sobrang saya niya.
Mm-mm.
Congratulations, ate.
Thank you, ma'am. Congrats din sa'yo, ma'am.
Yay! Congrats sa ate. At congrats sa dalawa naman doon. Ayan, dito tayo. Here we go. Open na.
Yan nga guys, beautiful people of the world, tapos na ang ganap natin ngayong araw, kaya naman pauwi na tayo at tapos na po ang reunion slash pag-receive ng mga certificates. So ayan nga guys, habang umuwi tayo, marami na tayong na-realize ngayong araw. Na-realize natin na sa buhay, mas masaya talaga kapag we share blessings, we share the success of others, and we become happy for the success of others. No, yung, yung marami tayong umaangat sa buhay, talagang masaya yun. And of course, we wait lang, mag-work lang tayo ng mag-work and let God work in our life. Yun guys, thank you for watching. Bye!